Hey guys! Kain tayo, guys! Ngayon ay Sabado. Maghapunan tayo, guys. Ako lang mag-isa. Yung kasama ko namamasada, yung anak kong lalaki umalis. Kain tayo sa hapunan. Tira-tira. Meron tayong ulam. Kasi, bibili ka na ng umaga hanggang gabi na yung ulam. Dahil pagdating ng hapon, nakatamad lumabas. Kaya kayo, bibili na kayo hanggang gabi na. Lagay nyo sa ref. Para iinit nyo na lang. Ngayon, wala kayo ref, bibili nyo yung hindi sirain. Tulad ng adobo. Yan. Hindi sirain yan. Init nyo na lang. Maganda rin yung bibili ka na lang ng mga lutong ulam kasi, ano, iba-ibang klaseng ulam. Kung bibili ka lang ng 1 kilong tilapia, tilapia sa umaga, tilapia sa tanghali, tilapia sa gabi. <laughs> Ano, paksiw, prito, ganyan. Totoo pala yung sabi nila pag tumatanda ka na. Akala ko nag-iinarte lang. Yung kinain na sa umaga, kain sa tanghali, kakainin pa sa gabi. Parang ayaw na tanggapin ng sikmura. Sabi-sabi na, arte-arte mo. Ano? Pala, ngayon nararanasan mo. Na, totoo pala yun. Nung parang ayaw tanggapin ng sikmura mo na. Kasi kinain mo na siya. Tapos kakain mo na naman sa gabi. Totoo pala yun. Kaya ako, bumibili na ano, iba-ibang ulam para pagdating sa gabi, iba naman. Iinit mo na lang nun. Ganyan, iba-iba yung ulam namin. Kasi, ubos na yung kaninang umaga. Kaninang tanghali. Meron pa nakabalot dito. Maiinit ko na lang. Ito, barbecue. Chicken barbecue.
Siguro yung barbecue nila hindi naubos, ginawa nilang barbecue sauce. Yun lang guys, share ko lang. Ito naman, manok. Kanina. Tapos ito, hito. May kasama siyang buro. Ayun, kung mga Kapampangan. Tsaka may talong. Di ba? Iba-iba. Tapos kanina, bumili din ako ng ano, sisig. Kasi tatlo kami. Hindi naman pwedeng isa lang. Oh, iba-iba. Ay kung bangus ito, isang klase lang prito. Magkano isang ano ngayon? 200. Bangus lang yun. Yun lang, share ko lang. Okay? Sana may natutunan. Bye! Please, pa-follow naman para naman sipagin ako sa aking mga binablog. Thank you very much. At pasensyahan nyo na pala ako kasi talaga yung pagsasalita ko is bulol. Bulol talaga ako. Nahihirapan ako mag-straight ng Tagalog, Kapampangan, halo-halo kasi. Pero, understood na yon. Di ba? Marami, marami kasi akong S. Para akong bulol, pero hindi po ako bulol. <laughs> Bye-bye na.